Dagat. Salukuyang mumuni-muni. Ay, ah.
<laughs>
Kapares ng homesick.
Ah, punta tayo doon. Tara. Up. Yan. Si Boy Alimango. Alimango Master. <laughs> Yan.
Seryoso. Seryoso.
Yan. Si Tatangka ng Pilipino. <laughs> Ayan.
Hanapin natin yan. Sayang nun. Yung bubo.
Siyempre, oh. Kaya.
Picture, picture mo yung bubo sa ilalim ng dagat.
<laughs>
Dapat nabo sa tubig yung nila, no?
Ah. Yan.
Wag, wag niyo i-close up. Nakukuha lagi ako. Sila naman. Sila mo.
Roger.
Wow.
Ah, ano sabi?
Puyat, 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 puyat. Tulog.
<laughs> Yung Horizon!
Puyat yan, puyat sa pagtulog.
Yan.
Oh, Al.
Bye! <laughs>
Mister Photogenic, sino naman?
Pakita natin ating mga huli. Pare, bukse, bukse. Bukse ang huli. Bukse! Ayan! Oh.
Itlog yan, itlog.
Ito pa. Kabila. Bukse.
Kabilang container.
Ayan, oh.
Ano lamang? Tayo si Pasmaw, at lang kami sa ano? Ay, may bayad. Oo. Ada, teka mo daw.